Hello po, magandang hapon po mga ka-idol. Nandito po kami ngayon para po magtatapon po kami ng mga plastic na basura dito po sa tamang basurahan po. Ayan po, ang dami po palang basurahan dito. Dito po po nila tinatapon na lahat po ng mga, mga basurang mga plastic. Ayan po guys. Ah, ayan po ang kasamahan ko po. Nagpalitan po kami palitan para po ay parehas po kami mga, ano, magtrabaho.
Kailangan magsukan. Para ano ba, para
Ayan po. Uh, pinapala niya po yan. Uh, at ito naman po yung mga nangangalakal. Ayan po sila ate.
Yung sticker din yun, hindi naman. Binigyan sa Hindi.
Ayan po. Ayan po sila.
Ilagay ng instruction na dito, ano.
Ang sipag-sipag po nila. Ayan, kahit mabaho po, ay nandyan po sila.
Hindi naman natin maintindihan to.
Nangangalakal po sila.
Hindi ko yung tamang ano, instruction.